Samahan niyo kami sa aming masayang journey sa paghahanap ng tabagwang at Giant Edible Fern.
Po ito na po yung hinanap po ang kanya.
Kumakain din ba kayo nito?
Iyo!
Wala po, labas oh.
<laughs> Labas inay! Kasama ko si Mama, si Tia, at si Nita, Nita. And si Kuya, si Ali, Kuya Bon. Kunti pala naakit namin, hingal na si Mama. Hey muna dyan, hey! <laughs> Naghahanap kami ng yung malalaking pako, mga kaibol, o yung wild fern na tinatawag nila dito. Sitio ano po ito? Sitio Inaradaan, Barangay Tarum, Mercedes, Camarines Norte. Nasa thirty minutes na kami naglalakad. Grabe ang daan. Si Mama hingal-hingal na yan. <laughs> Hmm, dandahan.
Sige, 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 sige. May problema yan.
Lambo, nag-ano na kamong lambo.
Ayan na po. Opya. Ganitong fern po yung hinanap namin. Ganito po ang kanyang puno. Yung talbos po nito ang kinukuha namin. Ito po yung kanyang talbos na kinuha ko. Malaki mga kaibol. Oh. Ah.
Ay, pag di pa na ano.
Mas, mas malaki siya kumpara sa natural na pako.
Para man niya pipiliin niya na.
Ini oh. Oh.
Yan, oh, yan talaga po.
Ayan.
Ah.
Mm.
In, ito po ang gugulayin namin dun sa taas-taas pa at aakit pa kami dun sa taas.
Sana.
Sige na, kuha na.
Ah. Hingal-hingal na yan si Mama. <laughs> Oh, Mama. At may ilog dito mga kaibol. Oh. Oh, tatapon ko ha. Ah, galing magsalo ah. Ito na po yung nakukuha namin na ah, yung malalaking pako. Mga kaibol. Anong tawag ba ng ganitong ano sa inyo? Pako. Iba ito sa pangkaraniwang pako na nabibili sa market. Iba ito, mas malaki ito mga kaibol. Ganda dito.
Diyan pa kung ano.
Sa bundok. <laughs> Alaga dyan, di. Alaga dyan. <laughs> Mahulog sa pilapil. Si Mama oh, nauna-una na naman lang. Shortcut daw. <laughs> Siguro, siguro may isang oras na kami naglalakad. <laughs> And medyo malayo-layo pa kami sa aming destinasyon na ilog. Doon kami mag para magkakamping-kamping. Baba na, bangin na nga yan. Oh.
Bangin, bangin.
Mm-mm, mm-mm. Wala ka dyan, Mama. Dandahan.
Kaya, baby?
Kaya. Go.
Kaya, pag nagdandahan lang.
Mm, dandahan ka lang. Uh-huh. Uh-huh. Ano yan? <laughs>
Nahulog. Nahulog.
Adimuhan pa. Ito.
Siyempre.
Mm. Bali naka dalawang ano kami, dalawang taas baba. So parang dalawang bundok yung naakit namin. Diyan si Kuya Buno, nasa baba na. <laughs> Tama po yung tatlong muse namin. Dandahan.
Yan mga kaibol. Nakarating na po kami sa aming destinasyon. Dito po yung pinaka uh, pag uh, anuhan po namin, pag-i-stayan po namin ngayong araw. And then pupunta na po kami sa ilog at mangunguha kaming tabagwang suso kung tawagin. Ito po yung kukunin namin, oh, tabagwang. Sa tabang po ito na suso. Hmm. Pwede na ini, oh. Hmm.
Healthy nga no.
Ilalahok namin sa pako.
Sarap yan.
Hmm. Ito palang lugar na ito na hinahanapan namin ng tabagwang ay nakatawid na kami ng Barangay Kulasi. <laughs> Grabe po yung tinawid namin. Kung makikita nyo lang yung mukha ko, namumurula na ako sa pagod at sa init. Hinayaan ko na sila lang yung manguha at ako ay pagod na pagod na mga ka-ibol. Ah, hindi ko pala kaya yung mamundok. Grabe ang pagod, ang hirap. Nasa ano lang kami, mga kulang-kulang dalawang oras na naglalakad dito sa bundok. Grabe na yung pagod ko. Talagang as in pagod na pagod na ako. <laughs> Andun sila, nangunguha pa. Pataas na ng ilog. At ito pa lang yung nakukuha ko. Ito po yung mga nakuha namin na malalaking pako o giant fern. Ito. Lahat po yan hihimayin. At ito naman po yung isasahog namin. Ito hindi na ito kailangan tabagon o tabagin kasi hindi naman yan uh, sa dagat, sa tabang yan na namin nakuha. Malinis na yan kaagad, pwede na lutuin yan. Maluto na kami at kami ay gutom nang masyado.
Yan, nagagarapang na.
Ini lang po yung labnaw na gata na pinakula namin. Ito na po yung mga nakuha namin na suso o tabagwang. Po, kakaramang pa o, o nagagarapang pa o. Ito pa ang unang ilalagay. Natanggalan pa lang po namin ng dulo at niluglog o ano ba sa Tagalog niluglog? Kinalog.
Kinalog.
Kinalog. Para matanggalan ng dumi. Kapag kumukulo na, ilagay natin itong nakuha namin na malalaking pako. Iba po yun dun sa pako na nabibili natin sa market ha. Mas malalaki po yan. Kumbaga ano, ano? Wild? Hindi naman wild ano?
Hindi man.
Hindi naman wild. Mas malalaki lang na pako mga kaibol. Ibang lahi ng pako. <laughs> Tinatangkay malalaki talaga.
Bundok.
Hmm, pakong bundok. Lagyan po natin ng siling labuyo na original. Pisain mo mama para ma, ano, malasa malasa. And then afterwards po maya maya lalagyan natin ng liputok o kakanggata.
Bagong gawa pa lang yan ni Nonoy kahit
Liputok, kakanggata.
Igdiwa, rani sa tubig.
Pagkulo po niyan, luto na yan. Iihawin na namin itong tuyo. Pwerte ini mga kaibol, inihaw na tuyo. Mahamot na maray.
manamit daw ato.
Manamit to ang tuyo ganung araw kaya inihaw lang ba yan, ano?
Pwerte.
Amoy tuyo.
Amoy tuyo. <laughs>
Ang hamo talaga, amoy tuyo. Ano tutok?
Mm, the best yan mga kaibol, inihaw na tuyo. Kainan na po. Luto na ang aming pangulam para mawala na ang pagod. <laughs> Sulit ang pag-akyat sa bundok. Sip-sip mama, sip-sip. Yun.
Ay, sarap. <laughs>
<laughs> Sip-sip. Yo. Oh. Nagluwas talaga ano, matibay si mama magsip-sip. Tiya, si tiya masip-sip din.
May sarap oh, labas oh.
<laughs> Labas din oh.
<laughs>
Inay. <laughs>
Mga magagaling magsipsip.
Ini po ang aki ng uh, anak po ng may-ari ng ito pong uh, dito sa bundok. Uh, si kuya po yung aming guide dito sa pag-akyat ng bundok at asawa po niya. Pati sa atin magaling din magsipsip oh. <laughs> Iyan. <laughs> Kain po muna kami.
Ikaw naman, idol, magsipsip.
Ito po yung ito po yung ulam namin oh. Inihaw na tuyo with kamatis and ginataang uh, malalaking fern, malalaking pako na may tabagwang. Kain kayo. Mm. Sarap mga kaibol. Sarap ng itong pamumuhay. Uh, mapagod lang talagang umakyat ng bundok pero sulit, fresh ang mga makakain. So yun lang mga kaibol. Please follow, like, and share. Bye-bye.